Eye lang yung sa kanya daw, sabi niya. So, yun po, nakajackpot tayo ngayon guys kasi itong tamban po ay ang dami-dami. Masama talaga yung mga utak din ha. Hmm? Hello guys! Good evening! Good evening guys! Karating-rating lang po natin guys na galing ng trabaho. At of course, Pilipino tayo. Iba yung lahi ng kasama natin. So, nag-grocery din tayo. Kung minsan kasi, mamimiss din natin yung mga Pilipino na mga pagkain. So, nagpunta ako ng Seafood City kanina. Nag-grocery ako konti-konti lang kasi gusto ko ding magluluto ng mga ano ba yung mga pagkain ko ba. Kung minsan kasi mamimiss din natin yung mga Pilipino pagkain. Anyway guys, tingnan natin kung yung ano mga grocery natin. Ito mga grocery ko guys, mga ano to, mga ito po ay, ang halaga nito po ay, ano guys, umaabot siya ng $50. Mga dollars. Tingnan niyo ha, yung mga grocery ko ha. So, katulad nito, itong chicken liver. Papakainin ko yung mga tao ko dito guys. Sabi ko sa kanila, I am going to cook chicken liver for you guys tonight. And then they said, no, thank you. But anyway, this one is $577 already. This one is almost $6. Yung ganyan, no? Ayan, almost $6. Yung grocery natin. So, of course, yung ano natin, sale ang ating tanglad. Yan po guys, lemongrass sale. Ito po ay mga $2 lang po ito. Itatanim din natin yan. Eh, magwi-winter na kasi baka mahirapan na akong magtatanim dito. Pero gagamitin natin to sa pagluluto. Yan, $2. Ha? So, yung ginger natin. Oh, yung ginger natin po, mga $2 din ito. Mga 1 pound, $2. Ayan. So, ito guys, ito ang nainteresado ko ngayon. Naka-jackpot tayo ngayon dahil nakabili tayo ng ulo ng salmon. Kita ko sa inyo yung ulo ng salmon, oh. Ang halaga po dito, dalawang ulo ng salmon ito. Ito po ay $8.07. So, ano siya guys? Parang ano pa siya? Parang fresh. Fresh pa siya, pero yung mga hasang niya medyo hindi na masyado fresh. Pero yung meat niya is fresh pa. Fresh pa. Tingnan nyo guys, oh. Malalaki siya guys at masarap itong paksiwin. Ay, magpaksiw tayo. Ayun, oh, ang laki-laki, oh.
Ayan, di ba? Yun. Dalawa siya, dalawa. Of course, hiwain natin. Ako lang naman ang kumakain nito. So, of course, mabubusog tayo nito. Kailangan tayong kumakain ng kanin kasi Thursday na at hinding-hindi ako makamakain ng kanin from last week pa. Hindi ako kaya gigil akong kumakain nito guys na anuhin ko ito, paksiwin ko ito at kakain ako ng kanin kasi namimiss ko lang yung nerve, yung ano ko po, yung system ko parang naghahanap ng kanin. Ayan, yan, lulutuin natin yan. Sabi ng asawa ko, yung fish head lang, yung fish eye lang yung sa kanya daw, sabi niya. So, yun po, nakajackpot tayo ngayon guys kasi itong tamban po ay ang dami-dami. Almost 6 kilo ito guys. Almost 6 pounds ito, alam mo ba? Binibili ko lahat. Bakit? Dahil ang pound nito is $1.99. So, bali $2 lang per pound. So, ito po ay umaabot ng 6 pounds. Yeah, 6 pounds. So, mga umaabot siya ng $10. Oh, $10. Yung mga 5 pounds something. 5 pounds something is $10 o $10.17. So, mga 5 pounds siya. Alam mo guys, gagawin ko ito ng naka-jackpot talaga ako. Talagang binibili ko lahat dahil ito ay gagawin natin ng sardines. Alam mo naman, famous tayo sa paggawa ng sardines. Kaya tayo nabaviral po sa paggawa nating Spanish sardines po. May vlog na ako dyan po sa aking YouTube video na yon nabaviral yung ating Spanish sardines. Kaya tayo na monetize sa ating YouTube channel. Yun po ang video na yung isang video lang po ang naka-viral sa akin, yung Spanish sardines po. Yun ang kaya magagawa ko ng sardines. So kung i-google niyo guys, yung Spanish sardines, viral yung Spanish sardines ko guys. Hanapin niyo yun. Saka ito guys, nakabili ako ng tulingan. Oh, tulingan. Ang tulingan po ay masarap ito sa sardines at masarap po siya sa paksiw. So ito naman pagkain nyo guys. Hindi ito kakainin ng mga ng asawa at sa anak ko. Hindi sila kakain ng ganito. Kaya ako nag-i-entertain ako kung anong gusto kong kakainin. Yan, bumili tayo ng mga yung mga gata dahil nga ang plano natin mamaya ay maggawa tayo ng laing. Ayan. Yan, dami natin. Dami natin. Bumili ako ng 6 can. 6 can. 6 can na ano guys, 6 can na gata. Yun ang gagamitin natin. Ito pala ang resibo natin po. Nakabayad tayo ng $46.
Lahat ito $46. Saka meron pa akong dalawang, sus ko po, tingnan mo yung ano ho, ito Chinese eggplant daw ito. Pero grabe oh.
Anyway, your mother had handcuffs on.
Ah! Ang haba-haba oh. Oh, oh, ang haba. Parang, oh. Oh, di ba? Ang haba. Dalawa ang binili ko guys. Oh, wag na kayong mag-ano ha, mag-isip-isip ng mga utak ninyo ha. Mga masama talaga yung mga utak ninyo ha. Hmm? Mm. Kaya kayo ay ganun-ganon na lang kasi huwag kayong mag-isip-isip ng masama dito sa aking mga binibili ha. Hmm? Oh, yan, dalawa yan. Ito ay ano na to, nakasell ito po. Itong eggplant ko po ay mga ano yan, mga $2. Yeah. $2 something. Ginger, $2. Ah, yung eggplant ko po ay ano lang siya guys. Yung eggplant ko is $1.60. So, mura, okay na siya.
That no idea.
Okay na siya.
So I don't know.
Okay? So, iyan.
So I don't know if she,
Iyan ang grocery natin for today.
where she got it, if it was her or.
So, yung ano natin po, yung ating lulutuin mamaya is magluto na nga tayo ng laing. Kaya yan, bumibili ako ng mga, sabi ko pupunta ako ng Seafood City at ako ay mamimili ng aking mga pagkain kasi namimiss ko rin yung mga pagkain natin guys, yung mga Pilipino pagkain. At huwag kalimutan, tatandaan po, pag maggrocery kami dito po, magdadala kami ng sariling bag namin dahil hindi na lang araw-araw na magpunta kami sa store is magdala kami ng sariling bag namin. Kaya magdala kayong sariling bag. Ito talaga, bag. Kasi bili ka na ng bili at saka itatapon lang man yung mga plastic, di ba? So yun lang po guys, ang ating ano, masaya lang ko kasi ang dami-dami ng aking tamban na ano, oh. Gagawin ko itong sardines guys, promise, excited na ako. Kaya thank you guys for watching sa ating pag-grocery for tonight. Kaya iyan, nakapag ano tayo at saka of course, bumili tayo ng ano eh, nakabili ako ng tinapay kasi paborito ng mister ko at saka yung anak ko yung mga tinapay. Okay guys, thank you guys for watching and don't forget to subscribe sa ating mga video para kayo ay makapanood ng ating mga video. Thank you guys for watching. Bye-bye.
Yeah. So then,
Tulingan. Ayan, masarap itong tulingan na to. Ito, paksiwin natin ito guys.
right.
Thank you guys. Bye-bye.